Hunting. Ayan po, oh. May mutya na naman po ng tamilok. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po, oh. Hindi na po ito kailangan sinsilin. Ayan. Tamilok na naman po ang naipagkaloob sa akin. Nalubat na po <laughs> kasi isang cellphone. Ayan. Tamilok, hugasan ko po. Ayan po. May ano pa sa loob, oh. Ayan, tamilok po yan. Ayan po, oh. Ayan. Puro po tamilok ang nakuha ko dito. Tsaka mutya ng suso. Ayan, ang lakas ng alon. Ayan po. Malakas ang alon. Ayan. Mga tamilok po. Ayan, mga bro, mga sis. Tamilok. Swerte po tayo. Hindi na kailangan magsinsil pa. Ayan, wala pa po ako nakikitang libon na tamilok. Puro may mga butas. Bahayan. Pero tamilok pa rin po yun. Kahit na hindi siya libon, okay lang. Ayan po mga bro, mga sis, oh, ano ng pusit. Ayan po, oh. Ano ng pusit po ito mga bro, mga sis, ayan. Oh. Ayan po, oh. Hugasan ko lang po. Maganda po itong pakain sa mga ano, lovebirds. Sa mga ibon, ayan. Mga bro, mga sis, ayan po, oh. Ayan. Pakain sa mga lovebirds na ibon. Maganda po ito. Gustong gusto po nila ito mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Bibigay ko na lang po ito siguro sa kapitbahay ko para may makain yung mga alaga niyang ibon. Ayan. Ilagay ko lang muna po ito sa isang tabi. Mga bro, mga sis. Up. Yan. Ay, ibulsa ko na lang. Baka makalimutan ko pa. Para hindi mawala. Hugasan ko muna po ulit ito. Ayan. Galing po ito sa mga pusit na malalaki. Yung ginagawang ano, calamares. Ginagawang calamares na pusit. Ayan. Maganda rito po, oh. Sarap maligo. Malinis. Malayo-layo na rin po na lakad ko. <laughs> Simula po doon sa dulo. Doon pa po ako babalik sa kabila. Pero maaga pa naman, okay lang. Mapagkalooban pa po ako dito ng iba't ibang mutya po.
Oh, ano naman ang tamilok yun? Bahaya na yun. Ayan. Ayan. Ano naman po ito ng tamilok, mga bro, mga sis, ayan po. Karamihan mga ano, pinag-ano mga tamilok, ayan po, oh. Ayan. Tamilok na naman, mga bro, mga sis, ayan po. May alon-alon. Ayun, oh, puro ano ng tamilok. Ay, nadala. Ayan. Ayan po, mga bro, mga sis, oh. Ano po ito ng tamilok, ayan. Sa mga tamilok po siya. Ang naipagkaloob po sa akin sa lugar na ito. Kaya salamat po. Naway mapagkalooban din po sana ako ng libon. Ayan. Sige po mga bro, mga sis, hanggang dito lang po munang muli ang aking mai-share at maibabahagi. God bless po sa inyong lahat. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aming vlog po ni Sis Liza. God bless po sa inyong lahat.